Kani. Si on ka. Ikit na ko. Suyupon na to ah.
Oh my God!
Ay. Liwat, si on na pud nako.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
No, sino?
Wala pa na naton.
Di ba, may paghuman, may pangalan siya mga butang. Ikaw kay, ikaw po, hapon din eh.
Hindi pa kaon.
Joke. Kamayan dato ni para paghuman mabuko. Sana lang. Sakit na.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Last na yun, pagkaduwa, last na bunuton, kuwan daghan ni.
Eh? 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 Eh?